Ano sausawan yan, Mama?
Toyo. Toyo na may kalamansi kung gusto mo. Kahit hindi naman sawsaw, may lasa yan eh.
Ah, may lasa.
Yan ang finished product ng aking talong.
<laughs> Hindi naman siya mismo nakaano.
Mas gusto ko pa yung sinauna, Rona.
Ano sila?
Yung bang liligisin tapos ibababad mo sa
Yung hihiwa-hiwain, tapos ipiprito lang siya.
Ah, torta?
Ayan, torta. No?
Torta.
Tortang talong?
Oh, nanunuot kasi yung itlog dun sa humahalo mabuti.
Oo.
Ayan eh.
Kasi yung harina.
Ayan, nakakuan lang, nakapaibabaw.
Parang manok lang.
Nagrereklamo sila. Gusto daw nila yung may dating ano, experiment ko lang naman yan.
Experiment lang.
Problema nila, magluto sila.
Oo, ano pa?
Diba? Eh ako, ulam ko yan. Hindi nila magulam, di ako lalang magulam mag-isa. Diba?
Tama.